Binigyang diin naman ng isang mambabatas ang kahalagahan ng implementasyon ng Safe Spaces Act sa kahit saang establishmento ng bansa. Ito'y kaugnay po sa issue kamakailan hinggil sa kasong sexual harassment ng isang konsehal sa kapwa nito konsehala. Una sa balita si Simon Ong.
Shame on you for treating us women like an object. Hindi ba matanggap ng ego mo, katrabaho mo ang isang babae sa loob ng plenaryang to? Kaya gusto mong binabastos kami para ma-uplift ang pagkalalaki mo.
Yan ang isa sa mga binigyang diin ni Manila Councilor Eunice Castro sa kanyang privilege speech sa nangyaring regular na sesyon sa Sangguniang Panlungsod ng Konseho ng Maynila. Ayon kay Castro, makailang beses na siyang binastos na kapwa niyang konsehal na si Ryan Ponce. Dagdag pa ng konsehala, nakaranas din siya ng sexual harassment sa loob ng session hall. Ibinulgar na rin ang pambabastos through chat o message ni Ponce habang sila'y nasa plenaryo na binura na umano ng konsehal.
Nakasitro ka kanina. Good morning, sexy. Inaabangan ko ang suot at buhok mo kanina. Patingin muna ng good morning face mo at pantulog mo para good morning talaga.
Ibinahagi rin ni Castro ang bastos na suhestyon ni Ponce noong magtanong siya na nais niyang magpamasahe. Idiniin din ni Castro sa kanyang talumpati ang kahalagahan ng pagsasapubliko ng issue dahil umano sa pangambang mastigmatize ang naturang usapin.
Bihira ang gustong makinig at umintindi. Was this worth it? Yes! Is it worth it for my sanity?
Nagbigay ng mga pahayag si Manila Vice Mayor Chi Atienza hinggil sa issue. Hindi nila tinotolerate ng City Council of Manila ang anumang harassment o inappropriate behavior na ikinikilos o kikilusin ng isang konsehal. Na-refer na rin nila sa Committee on Ethics and Good Government ang issue. Gayun din ang City Legal Office dahil sa posibleng pagsasampa ng administrative complaint sa ilalim ng Civil Services Laws and Code of Conduct for Public Officials at paglabag sa Republic Act one one three one three o Safe Space Act o Anti-Bastos Law. Samantala, nakiisa naman si Laguna Representative at House Committee on Women and Gender Equality Chairperson Rene Ann Matibag at naginiit na siya'y maghahain ng resolusyong magbibigay tibay sa implementasyon ng Safe Spaces Act sa mga lokal na pamahalaan dahil sa issue. Ayon kay Representative Matibag, dapat aniyang bigyan ng mandato at i-enforce ang anti-bastos law sa lahat ng opisina at tanggapan nang sa gayon ay maiwasan ang gender-based sexual harassment at lahat aniya ng lalabag dito ay dapat napatawan ng kasong administratibo. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago. Simon Ong, Alauna sa Balita, Congress T V.